Nananawagan ng agarang tulong sa pagsawata ng illegal na banlas mining operation sa kanilang lugar ang Campo Kilot Farmers Association o CAFCA sa Barangay Pulabato, Tampakan, South Cotabato. Ayon kasi kay CAFCA President Jose Sabua, ang kanilang mga ilog ay nagkulay tsokolate na, marumi at kontaminado umano ng mercury dahil sa illegal na banlas mining operation. Ito ayon pa kay Sibua ay malaking banta sa kalusugan ng mga mamamayan at lamang tubig o aquatic life. Ayon pa kay Sibua, ang illegal banlas mining ay sanhi rin ng unti-unti pagkasira ng Lake Buluan na pinagkukunan ng kabuhayan ng maraming mga mamamayan sa South Cotabato at Maguindanao del Sur. Kaya panawagan pa ng nasabing Farmers Association kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr., local officials at SMI, aksyonan kaagad ang illegal mining, itigil ang mercury contamination, i-rehabilitate ang mga ilog at protektahan ang Lake Buluan. Hiniling din ng mga ito sa gobyerno ang konstruksyon ng matagal nang hinihintay na Farm to Market Road para mapabuti ang kabuhayan ng mga magsasaka at hindi na umasa pa sa destructive mining. Ayon pa kay Sibua, kung hindi aksyonan ang kanilang hiling, dadalhin anya nila ito sa Senado at Kongreso para panagutin ang dapat managot. Binigyan diin ni Sibua na ito ay hindi lang laban para sa kalikasan, bagkus ito anya ay laban din para sa kalusugan, seguridad sa pagkain at kinabukasan ng kanilang mga anak. Matatandaan na ang illegal na banlas mining site sa mga boundary ng Sitio Campo Kilot, Pulabato at Sitio Aspak sa Tablo, Tampakan ay sinalakay ng LGU at PNP noong nakaraang linggo. Nakumpiska ng mga ito sa lugar ang mga gamit sa banlas mining. Tiniyak naman ng LGU ang commitment nito sa pagprotekta sa kalikasan sa pamamagitan ng mahigpit na pagpapatupad ng environmental laws. Plano naman ni Tampakan Mayor Leonard Escobillo na magtatag ng Task Force kontra Banlas. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.